Bebeloves! For today's kaartehan is tara, gumala na naman tayo. Um, malapit na nga maamag ang video na to mga Bebeloves at hindi ko pa nga na-i-edit at hindi ko pa na-voice over. Dahil eto nga yung panahon na nagbakasyon nga kami sa Palawan mga Bebeloves. Paalis nga kami dito at gagala dahil meron daw kaming pupuntahan na falls. Pero syempre, kailangan nga muna nating magrenta dito ng mga motor na gagamitin para makarating nga tayo sa pupuntahan natin. Dahil alam niyo naman na hindi nga kami makakapagdala dito ng motor o kaya yung kolong-kolong namin dahil naka-eroplano kami. O, loko. Handang-handa na nga ang mga Bebeloves nyong gumala at kahit nga talaga namang umaambon, Diyos ko, wala silang pakialam, Dana. Dahil ambon ka lang at mahihilig nga kami, kaya naman talagang wala kayong magagawa. Am, am! Rain or shine, abidapin, basta matutuloy pa rin kami. Nakaalis na nga kami at nasa biyahe na nga kami mga Bebeloves, pero sabi nga nila ay malayo-layo pa nga daw yung ibabiyahe namin.
Kaya kabisado kala
Mauna siya. Wag, mauna kayo ni Al. Sila alam talaga.
Pala.
Kahit mga ano, seconds lang. Fifteen.
Napakatirik nga ng daan at medyo nakakatakot mga Bebeloves at isabay mo pa nga yung medyo may ulan-ulan at ambon pa, kaya naman talagang makagalgal, Dana. Nasa kalagitnaan na rin naman kami nito kaya wala nang atrasan to mga Bebeloves, kaya naman itutuloy na namin. Pero ganitong biyahe yung nakaka-enjoy mga Bebeloves, yung napakarami nyong sabay-sabay at talaga namang mag-e-enjoy ka dahil nakasingle pa kayo. Pero namimiss ko noong mga panahon na to yung kolong-kolong ko mga Bebeloves dahil kung siya yung aakyat dito, Diyos ko talaga naman hindi na yun maibababa, Dana. Am, am! Habang nasa taas nga kami ng bundok ay talaga namang tanaw na tanaw mo yung ganda ng Palawan mga Bebeloves. Yung dagat na sobrang linaw at talaga naman, Diyos ko, ngening mag voice over ko, ami miss ko tuloy. Dahil isa sa pinakamagandang lugar ang Palawan na napuntahan ko mga Bebeloves, kaya naman kung may balak kayong pumunta ay talaga namang kulayan nyo na. Malapit na nga kami dito mga Bebeloves at eto na nga yung mga exciting part na mga naganap.
Diyos ko, minano ko, Kenny. Pwede naman kasi sana kaming bumaba mga Bebeloves para hindi nga mahirapan yung motor at hindi nga ako sigaw ng sigaw dito, pero rugo. Gustong gusto ko na nahihirapan yung driver, Dana. Am, am. Dito nga muna namin iiwan yung mga motor mga Bebeloves dahil dito ay meron nga magbabantay at meron din yata kaming babayaran dito. Pero syempre, hindi ako yung magbabayad dito mga Bebeloves, Dana, dahil meron kaming tagabayad. Oh, loko. Woo! Lapit ka. Pagdating nga namin dito ay akala ko nga ay dito na yung may falls mga Bebeloves, pero Diyos ko, maglalakad pa pala kami ng napakalayo. Iniisip ko tuloy na sa paglalakad ko nga ng malayo-layo ngayon ay saktong-sakto pagdating ko doon ay medyo sexy na ang Bebeloves nyo. Dahil sa sobrang haba nga ng nilakad namin dito mga Bebeloves ay talaga namang iisipin mo na parang nag-exercise na rin ako, Dana.
Hala.
Up and down nga at talaga namang tirik na tirik din yung dadaanan mo dito mga Bebeloves, kaya naman talagang nakakapagod din. Pero syempre buti na lang makalipas ang limang taong paglalakad, Diyos ko, buti na lang talaga narating na rin namin tong Pamuayan Falls. Napakaganda at talaga namang mawawala nga ang pagod mo pagdating mo dito.
Wala na nga kaming sinayang na oras at naligo na nga kaming lahat dito mga Bebe Loves. Pero Diyos ko, paano ako pupunta sa gitna at paano ako lalangoy doon? Di naman ako marunong lumangoy. Kaya naman tamang tayo lang yung Bebe Loves nyo dito. Diyos ko, ang tagal kong naglakad, tatayo lang pala ako dito, Dana. Pero dahil hindi naman tayo marunong lumangoy, edi tala-talakad tamo mo, Kenny. Kesa naman malunod tayo, Diyos ko. Am, am. Tamang tingin nga lang tayo dito sa mga marunong lumangoy mga Bebe Loves, habang yung asawa ko naman, Diyos ko, nagawa pang mamingwit dito. Ay, talaga naman eh, hanggang dito, dinala mo pa yung pamimingwit mo. Sawang-sawa na ako sa isda, Bebe Loves, kaya naman please lang, itigil mo na yan, Dana. Am, am. Kung gaano nga katagal yung binahe namin at nilakad namin papunta dito mga Bebe Loves, ay ganoon naman kabilis yung pag-stay nga namin dito. Pauwi na nga kami dito at hindi na nga kami nagtagal mga Bebe Loves dahil iniisip nga namin ay baka gabihin kami.
Sige, dahan lang. Shit. Yung puputi, dandan mo na yan.
Nakarating na nga kami dito sa bahay ng bilas ko at yun lang. Salamat sa panunood. Bye!